Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Sa isang bowl pagsamahin lang ang mga ingredients simula sa wet ingredients. one half cup na tubig at isang itlog. Halu-haluin lang ito. Pagkatapos ay ilagay naman natin ang mga dry ingredients simula sa isang cup na harina, dalawang tablespoon white sugar, dalawang teaspoon baking powder at one fourth teaspoon of salt. Haluin lang ito hanggang sa makombine lahat at maging smooth ang batter. Pagkatapos ay i-set aside muna natin ito. Next step ay mag-prepare lang ng hotdog. Anim na pieces pala ito pero kung gagawin mo itong pambenta ay maaaring magluto ng marami sa pamamagitan ng pagdoble or triple lang ng mga sangkap. Hiwain ang mga hotdog sa anim na parte. So sa anim na pieces hotdog ay meron akong tatlumpu't anim na pieces na mini hotdog na lulutuin. Next step ay lagyan ang mga hotdog ng toothpick. At i-coat ito sa harina para kumapit yung batter kapag ito ay iprito na. So habang ginagawa mo ito ay make sure nagpakulo ka na ng mantika sa kawali para hindi aksaya sa oras. Kapag na-coat na ang hotdog sa harina ay i-dip naman ito sa batter na ginawa natin kanina at pwede na ito i-deep fry. Lutuin hanggang sa mag-golden brown or light brown ang ating mini Corndog. Pag naluto na ay hanguin ito. At i-drain ang excess oil. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. At ang estimated selling price nito ay mga nasa tatlo sampu o three for ten pesos. At lagyan natin ito ng ketchup pang dipping sauce ng ating mini Corndog.
Ito na ang ating negosyo recipe, mini Corndog. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.